May lokal na negosyo ka ba at nawawalan ka ng mga customer dahil hindi nila alam kung paano pumunta sa iyong tindahan? Ngayon, ituturo ko kung paano maglagay ng isang button na katulad nito sa iyong website na direktang magbubukas ng iyong lokasyon sa Google Maps. Literal na, magkiklik ka at ang iyong kliyente ay papunta na. Maraming tao ang bumibisita sa iyong webpage pero hindi ka nila sinusulatan dahil hindi nila alam kung nasaan ka o kung paano pumunta. At kung hindi nila makita agad ang iyong address, ma-van. Kaya, ang isang pindutan ng Google Maps ay maaaring magbago sa pagbabagong mula sa bisita patungo sa totoong kliyente. Okay, ang unang kailangan nating gawin ay mag-click sa pindutan ng generador ng pindutan sa sosyal. Pagkatapos mag-click, dadalhin tayo nito sa pahina at tayo'y pupunta ng kaunti pababa hanggang makarating sa seksyon ng pagpili ng mga pindutan. Sa kasong ito, maaari nating piliin ang anumang button na gusto natin, pero pipiliin ko ang para sa Google Maps. Sa puting kahon na ito, ilalagay natin ang address na lumilitaw sa Google Maps at pagkatapos ay pipiliin natin ang hugis na gusto nating magkaroon ng button. At kung gusto natin na may animasyon o wala. Pagkatapos, pipili tayo ng maliit na mensahe ng pagtanggap. Pumili rin kami o bahagyang binabago ang itsura nito at pagkatapos pinipili namin ang gilid kung gusto namin ang button ay may solidong gilid o may gradiente. Susunod, ang laki ng button, pinipili namin kung gusto namin may anino o wala, ang posisyon at mag-click sa I save. Pagkatapos dito, maaari naming kopyahin ang code ng button at idikit ito ng direkta sa aming account sa WordPress sa plugin ng Callbell. Nag-click kami sa I save at pagkatapos ay magkakaroon na kami ng button na magagamit sa aming website para i-click at direktang dadalhin kami sa aming address sa Google Maps. Isang napakahalagang bagay na tandaan ay makukuha mo ang plugin na ito ng direkta sa seksyon ng plugin ng iyong WordPress sa pamamagitan ng pag-click sa dagdagan ng plugin o pagta-type ng Callbell at pagkatapos ay pagpili sa plugin na mayroon kami dito. Sa wakas, ang Callbell ay isang all-in-one na platform para ikonekta ang iyong negosyo sa mga kliyente sa pamamagitan ng WhatsApp, Instagram, Facebook at Telegram sa isang lugar. Pinapayagan ka nitong isentralisa ang lahat ng iyong chat sa isang lugar, gumamit ng chatbots, magpadala ng mensahe ng maramihan, tulad ng broadcast at magtrabaho sa team gamit ang kanyang malakas na collaborative chat module. Ano pang hinihintay mo para subukan ito? Hanggang sa muli.